Oh, hello guys, isang magandang magandang umaga. Dahil hindi tayo makatrabaho dahil isa maulan pa rin dito sa ating lugar, ano? Maluga, maulan pa rin, hindi tayo makatrabaho. Ngayon ang gagawin po natin ay gagawa tayo ng pampinis, ano? Dito po sa aking bahay na gagawin sa harapan, gagawa po tayo ng pansamblasting. Tapos uukaan po natin yung gagawin natin stonework, ano? Yung gagawa po tayo ng stonework na kaysa bibili ka po ng stonework na mahal, gagawa po tayo ng stonework, magmumukha siyang stonework, pipinturahan, tapos isa samblasting, gagawa tayo ng stonework, ano. Ngayon po, ang gagami, ang mga ang gagawin po natin ay pang ang pang samblasting, ano. Ito po yung ating gagawin. Tara po, ipapakita ko sa inyo yung mga materia-, materyales. Let's go! Una po, ang una natin gagamitin ay ito po ay ang ating mga gamit. Pakong uno at saka uno media, no? Yan po yung ating mga materyales na gagamitin. At gagamit din po tayo ng ating Depon bar na ten millimeter. Papakita ko sa inyo kung paano ito gamitin. Kailangan natin ng martilyo, plais, lagaring bakal. At ito po yung plywood na pinaglumaan na gagamitin natin. Ano, dahil di media lang, dahil pag three fourth masyado pong mabigat, ano. At kailangan din po natin ng plancha, ano. Ito po yung ating plain sheet. At ito pa yung iba pa natin mga gamit na gagamitin natin sa ating gagawin na sandblasting, ano, kaysa bibili pa tayo sa hardware. Medyo mahal din, wala naman tayong ginagawa sa bahay. Ito po, gagamit tayo ng jigsaw. Kung sakaling po wala kayong lagari, katulad ko wala naman akong lagaring matulis. Ito po, jigsaw gagamitin natin, ano. Pero kung may lagari ka matulis, pwede na po yung lagaring matulis. At barena, no? Pambutas natin. At yung mga talim niyan, one eight na talim na pang bakal, gagamitin natin yun, ano. Tapos ito yung ating edger, ano. Gagamit tayo nito para pang pudpud doon sa may depon bar. Lahat po ipapakita ko sa inyo. Tara, let's go, umpisa na natin. Ayan po, ito yung ating unang plywood, ano, na gagawin. Ang gagawin po natin dito ay gagawa tayo ng para siyang kiling pala ang aking cellphone. Ano ba nangyari sa cellphone ko? At kiling, ayan. Una pong gagawin natin dito, gagawa tayo ng parang pito. Yung silbato ba? Tinatawag na parang silbato, no? Ayan, nakita niyo po. Pakita ko sa inyo kung ang ating gagawin, ano? Ayan, yan, yan. Uh, yumuko yung ating camera. Ayan po, nakita nyo, ha? Magdo-drawing muna po tayo na parang pito, no? At pag natistis natin to, ibabakat natin sa isang plywood. Ayan, subukan natin mag-drawing ng isa. Ayan. Kailangan medyo malaki yung bunganga, ano?
Kailan? Kupal ka!
Yan. Yan, ganyan kalaki, no? Tapos dito natin ganon.
Ay, naku!
Yan.
Yeah.
Para maganda ang labas ng semento. Palalabasin natin ng maganda yung semento. Kahit ito na yung kanto na lang. Drawing tayo ng isang ano. Ayan. Kailangan medyo malalim po yung puwitan, ano? Para maganda-ganda yung pagkakuha ng semento niya, no? Ayan.
Ay, bye-bye!
Medyo maano pa siya. Liitan pa natin ng bahagya. Ayan.
Ay! Ate Hazel!
Ayan. Nakita niyo po yung drawing natin, ano?
Oo, kung pagkikindat
Gugup, ano mo natin yan, tistisin mo natin.
ano nito pagkikindad, oo na kayo. Pero pwede ka daw maligo!
Tapos,
Pwede ka daw maligo basta pag umahon daw sila Johnny, Ate Johnny, doon ka na daw umahon.
gamit tayo ng ating ang ating jigsaw ay alisan natin ng talim.
Ito! Ay!
Lagyan natin ng talim.
Ay! Ate Hazel!
Suot po natin itong talim.
Hindi na siya maligo. Wala man, isda lang. Paggabi? Maligo na! Ay!
Kulang pa sa buka.
Bawal ako maligo.
Ayan, nakita niyo po, nasuot na natin. Tapos sigpitan po natin, ano.
Kaya mo eh! Wait! Ako na kami. No. Si... Ay, ay, punta kayo sa baha. Yung pagkatakbak ko! Yan ang tatapat eh. Yung galing si Ate. Ma, hindi ko ko lang. Uy, umulan. May ano yan? Hmm, no.
Yan, ito po yung gagamitin natin dito, no. Pantistis natin.
Ang ating pong jigsaw ay may adjustan, ano? Kaya makita nyo, kung gusto nyo mabagal ang andar, number one mo lang o kaya two, three. Uh, pwede yung pag gusto mo mabilis, lagay po sa number six, ano? Ay ako katamtaman lang gusto ko, number four lang po. Ayan, bali nakatabas na tayo ng isa, no? O kopya pa tayo ng isa pa. Ayan, bali nakatabas na po tayo ng dalawa, no? Ang itsura niya po ay ano, parang pito. Ayan, di ba? Para siya silbato, <laughs> di ba? Yan po. Ngayon, ang gagawin po natin yan, siyempre bubukahan po natin yan para malagyan ng semento. Gugupit po tayo ng plancha, no? Kukuha tayo sa plancha ng five inches, ano? Gugupitin natin. Tara po, gupitin na muna natin. Ito po yung sukat na. Walang tayo ng pang guhit natin.
Ito po yung ating pangguhit, ano. Ayan, bali gugupitin na po natin siya.
Ayan, nakagawa na po tayo ng plancha, no? Ito po iikot natin sa ginawa natin kanina.